Ito, sa baba ng puso, oh. Puso, jump rope.
Palabas, Chong. Papara.
<laughs> Sa baba ng puso, ayan. Clear, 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 clear. Clear, clear, clear. Offer isa.
Ang patay ito si Batigs.
Sa grill ka. Dito ka na sa new box.
May apoy ka.
Ayun, oh, banana.
Kuya mo yung
God. Offer isa, Ray, ah. Offer, offer, Ray, offer.
City. City banana, city banana.
Offer yan, Ray. Offer yan, Ray. Offer yan, Ray.
Taguan mo, taguan mo. Gawin mo bata.
Gawin mong...
Sama mo sa hukay.
Galit siya.
<laughs> Ay, ginawang bata. Baril na baril na ako.
Ay, C T, C T.
A na, A na. Tulong na kayo.
Ah. Long, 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 meron.
Oy, dalawa na sinama ko sa bangkay. Sabi sa inyo, pag hindi ko nagra-rush yan lagi. Oy, three, two v two, two v two. Planting A,
Planting,
Patanim.
planting A, planting A.
planting, planting long.
Sa default, nasa default, Ray. O, isa na lang, isa na lang.
Isa pa. May isa pa, may isa pa. May isa pa ang buhay.
Smoke defuse.
Isa na lang, isa na lang. Baka nasa up. Short, nasa short.
Defuse isa, defuse.
Chard, defuse mo na.
Defuse.
Uy!
Gago.
Chard!
Wag, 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 labanan mo, labanan mo.
Default nga eh.
Fake defuse ka. Default nga, Chard. Nasa likod. Ayan, oh.
Wooting!
Ano ba yan?
Naligaw si Chad.
Nalilito ako.
Mid, nasa mid.
Long, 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 long. Kalokohan 'to.
Gago, ups. Kev. Tae.
Charger ba? Ch- Chard, nandiyan na!
A na, long.
Okay.
Up, up.
Ups last, ups last.
Okay. Pwede ba umikot, no?
Oo.
Oo.
Um, sino sa off?
Gago.
O T, O T.
Last, last round. Oo.
Aray.
Sa M point isa.
Ah, uh, try ka mag, mag ano muna ako, try ko mag ano ah, try ko mag B muna.
Ano?
Check smoke ko ni ups. Tapos mag B ako.
Nag-off na ako.
Hmm.
Kunin mo na yung A- M four. Ay, yung A K. Ingat ra siya.
Dami flash! Dami flash!
Atras, atras.
Dami flash!
Gago.
Hindi, nabulag ako eh. Dami flash.
Andun ka.
Smoke! Smoke na B! B, B, B! Dalawa na lang, dalawa na.
Oy, three v two.
three v two, three v two.
three v two, three v two.
Sige.
Pinigilan na namin.
one v one.
Take open.
Nice.
Ay, okay na, okay na.
Yan, okay na.
three v two, three v two, kaya niyo yan.
Meron pa, meron pa ata isa.
Short.
Short isa, short.
Tayo, shoot ako. Hello.
Hello.
Sa likod mo siya.
May banana, nagpupush na.
Banana, nag-push na ah.
Tara na. Alam na, nandito tayo.
Nakita na kayo. Short isa.
Ayun na, sa likod natin.
Lalabas na Jay. Isa pa, Jay. Nice, one v one, Ray.
one v one.
one v one.
Sa ano siya?
Hindi alam.
Yun.
Yun.
Nice.
So yung sumusunod galing banana, nasa likod.
Isa pa. Isa pa trophy room.
Hello.
May outside pa ata isa.
Ray, dito sila pupunta.
Isang trophy room, ha?
Ray, ah, squeaky, Ray. Squeaky. Squeaky. Squeaky isa.
Squeaky.
Squeaky pa rin, squeaky.
Baka bumaba na.
two v two, two v two, two v two.
Squeaky pa rin. Gago, auto headshot yung gagong yun.
Mopi.
Dalawa pa.
Kitang gilas ka.
Ako pala. Gago. Ay! Hindi ako nakalabas.
Kumuha ng content.
Tinanggap mo na lang. Di ka na lum di ka na lumaban.
Ah, uh, ano, squeaky low, squeaky low.
Heaven, heaven! Heaven up!
Squeaky low, squeaky low. Nice,
Heaven, heaven, right.
Heaven, heaven.
Heaven daw. Dalawa na lang, two v two. Nasa B na si Batigs.
Sino na si Matix?
Yan na naman si Batigs. Heaven daw isa.
Nasa heaven.
Ray, hintayin mo na lang si, ano, hintayin mo na lang si Batigs.
Hindi yung bomba. Kailangan na kunin.
Pa-flank na siya. Si Ryan na kukuha.
Ako nakuha.
Ay, nice. Isa na lang, isa na lang.
Empoy. May op sa garage.
Pwede mag-heaven.
Ano na.
Yan na, yan na. Hot, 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 hot. Nice.
Upper, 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 upper.
Nice.
Hmm.
Ano na. Sa taas ng tigs.
Dito, dito.
<laughs> Namatay ka.
Ay, may garage. Ay naku, patay.
Gago.
Patay.
Nasa baba.
Wala.
Nag-auto headshot na sila Lord.
Anong nangyari?
Wala pala tayo napatay.
Sayang.
Lahat headshot. L T, L T.
L T, L T.
Huwag na ibigay kay Rai off.
Bakit?
Chong, natatalo pag <laughs> kailangan ka ng firepower.
Hindi kayo nagbuo ng loob eh. Nagbuo loob ba kayo?
Mataas headshot mo.
Ah, maglong ako.
Anong plano?
Oy, ano nyo ako?
O tara.
Sige, mag-off ka.
Kunin ko yung ulit yung long.
Mag ano.
Pa-flash along, please. Pa-flash along.
Okey.
Ayun.
Nice try.
Ayun, yun. Pinatay.
Tara na, push na, push na, push na. Long na, long na, tara.
Tara. Pag nakapatay, huwag i-bait yung kakampi.
Boom.
Patay.
Uy, long din! Long din!
Gago, Kev.
Sorry, Ray. Sorry, Ray. Sorry, Ray. Sorry, Ray.
Okay lang, okay lang.
Xbox. Short, short, magsi-short.
Okay lang.
Magsi-short.
Dito na, dito na, dito na.
Diretso lang yung straight ko eh.
Short, short na, short.
Galaw, galaw.
Gago, Chard.
Um
Triple.
Gamitin mo yung wooting mo.
Short pa rin.
Chong, wag!
Gago.
Sorry, short pa rin, ah.
Tama. Nice.
Top mid isa.
Ah, top mid isa, top.
Dalawa na lang.
Oh, dalawa na lang.
May A K sa short.
Dalawa, dalawa, isa short.
Short, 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 Kev. Papunta short. Upper yan, Ray.
Laban to eh.
Upper.
Short try, short try. Flank na ako, ah.
Uy!
Ay!
Gago.
Crouching!
Mid.
Crouching tiger, <laughs> chop.
Di pala siya kita doon.
Ay, pabi, pabi isa.
Ay, ito yung
Uy,
Bomba, bomba, Kev.
bomba! Nakita mo!
Bomba, Kev.
Nakita mo yung bomba!
Taas mo.
Ay, hindi. Bomba ba yun?
Gago, sayang.
Nasa short ata yung bomba eh. Short siya ah. Upper short ah.
May tao sa taas.
Gago.
Nice, nice, nice. Pwede, pwede,
Nice!
Ay, op sa taas.
pwede, pwede.
Puta, nawala ng bala.
Op taas.
Wala, okay na yun.
Hello.
Last one, last one.
Isa na sa mid. Pushing yung mid, pushing yung mid.
Nag, nag,
Ina, nabulag ako. Nasa kanan mo, Ray. G G. Comeback.
di na tayo nakascore.
Naka, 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 A, A. Sabi mo A. Ba't nakaharap ka dito?
Oy! Chong!
B.
Sabi ni Ryan A.
Wag na, wag na, wag na.
Ayun. Sumuko.
Uy, nakapatay si Batik sa B.
Inismoke ko city, inismoke ko city. Di mo ako nakasmoke yung city, Chong?
Fake, fake. Ay ano, don mid.
Nakasmoke yung city?
Hoy, nasa may box, nasa may box.
Donut, donut.
Sige. A K ako sa...
Donut.
Donut, donut, donut. Patay, patay.
Baka malikuran ka na, Ray, ah.
one v two, pusa at aso kalaban.
Wag, shotgun yan! Shotgun yan!
Oh.
Nice!
Up, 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 up! Kaliwa.
<laughs>
Ba't naka-diverse fire yung baril ko?
Tinignan ka ba?
City, city, city.
Ayan kita, Rai.
Ah. Hindi na, dyan, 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 nandun.
Wala. Sa dark.
Uy,
Uy, defusing!
Gago, defusing!
nagdi-defuse, uy!
Defusing!
Gago ka!
Gago, na naman.
<laughs>
Sino yung nakabantay doon?
Si...
Yan na naman.
Sino yun?
May ano na naman, nag, si Shaquille.
Hula, hulihin mo ulit, Ryan.
Hindi, ako yun, ako yun, ako yun.
Si Shaq.
Pero, hindi, nakita ko na siya nun.
Okay.
Snake, snake.
Decoy.
Ramp.
Snake, snake. Yung bomba ko.
Dark, dark! Ano yung bomba? Bomba.
Saan, charge? Dalawa na lang.
Dalawa na lang, Ray. Wait lang. May, hintay mawala yung smoke, Ray.
Sige. Wala na buhay ah.
Mag-ramp ako. Ay, gago. Dark isa. Dark isa, dark.
Ito, dark isa, dark isa.
Corner, corner.
Dark, dark, dark. Smoke mo na, Ray.
Ramp, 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 ramp.
Ramp, ramp.
Protektahan niyo ako.
Sige, sige, sige.
Nice, Rai. Dito na, dito na. Dami dito.
Walang A.
Charge, charge.
Oo, oo, oo.
Ayan, Chard, oh, may nakikita ka.
Left, left, left,
Wala. Hindi ko makita eh.
Nakita mo na eh. Nakita mo sa, sa radar.
Nice, Ray. Nice, Ray.
Uy, nice.
Dark, dark.
Ah, dark, dark, dark.
Dark, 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 dark.
Dark, dark, dark. Dark dalawa, dark dalawa.
Isa pa, isa pa dark. Last.
Isa, ayan, okay na, defuse,
Nice.
Wala, wala na, wala na, wala na.
defuse, defuse.
Nice. Dark, dark. Low yung last, low yung last. Nasa elbow last.
Dito bomb, dito bomb, dito bomb.
Bomba, bomba.
Last in elbow, ah.
Ingatan mo yung likod mo.
Nakasmoke din ako.
Wala akong makita.
Meron sa dark, ah.
Isa pa, isa pa, Rai. Close. Ramp.
Wala, wala.
It's iwan ko na, ano, mid, ah. Planting, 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 planting.
Planting, planting B.
Dito sa elbow.
Oy, Ray, nandyan na. Nice, Ray. Nice, Ray.
Nice.
Hmm. Tulugan na.
Ito ah.
G G. Thank you.
Salamat.
Salamat. Napaka, napakahirap mga rep.
Napaka bilis mga Vepa.